Nga, nga Ne, ne, picture naman diyan oh Ne, na, picture naman diyan oh Ay, putang ina, guwapo Parang wala lang Parang natutulog lang <laughs> Pre, picture naman diyan oh Pre, last picture <laughs> <laughs> de picture to, pre Oh, pre na no, one, two, three Click Sige, pre Picture naman diyan' oh Pre. Pre. Picture naman dyan. Ang tagal, oh, One, post. One, two, three. At sa mga tingin, eh. kintat pa, Uy, mama neneng. Mama neneng, pulang pula. Pre. Eh, puti. Parang wala lang. Parang ano lang. Evidence. Evidence. bigaw, Evidence. Evidence. Ay, parang Evidential. parang si Toroto lang parang sa ano, Toroto talaga. Tayo ba? What? <laughs> <tayo>, bye <ba? laughs> bye ka, bye ah, ba bye. Ba bye bye. <laughs> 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 <laughs>